Eh! Ang galang kalawang.
<laughs> Yan mga buddy, mga bay, what's out? Yung truck natin mga buddy. Dito tayo ngayon sa Matnog Port. Nakapila na kami dito. So bali dalawang truck pala kami mga buddy. At uh, kasama ko ay si Tujani. Dalawang truck kami. Pero yung biyahe nila mga buddy, sa ano lang to? Ah, Surigao, Agusan. Agusan, Surigao. So nagluto-luto muna kami dito bago pumasok sa loob. Ang ulam na ulam. Manok, manok. Ayan mga buddy. Luto-luto muna kami ng... Meow, meow, meow. Pura sunog na yung karton ah. Yay! Ano, si paring Benz. Benz Tong. Ito yung kasama ko. Pako, karga nila mga buddy dito sa Agusan del Norte ang ano ito. Dala nila sa amin Cagayan. Oh, Pigayo. Oh, Matnog na po tayo mga bay. Sa baka gagabihin na naman tayo ito mga kasakay mga buddy. Wala pa daw ang barko. Gabihin na naman tayo nito. Lagi na lang. Ah, putik gardo. Putik na naman dyan, putik. Talaga naman. Oh, ito yung may karga kanina. Bulldozer. Yan, tabi mo dyan dong.
Tayo. Ah, yes, yes, yes. Dito naman, ah, dito naman tayo sa Matnog Pier mga bay. So mamaya pa daw tanghali darating ang barko. So ang oras natin ngayon ano pala ang alas diyes. Shit. Kayo talaga. Alright. Ngayong gabi na naman tayo ulit ito makasakay.
twenty-four hours later.
Ngayon pa lang dumating yung barko mga bay. So pupistuhan tayo doon malapit sa barko. At dito tayo sa parking area ngayon. So makulimlim na umaga mga buddy. Hindi tayo nakasakay kagabi. Kahapon pa kami mga alas diyes ng tanghali dito. Pero sabi kasi alas diyes daw ng gabi. Sabi kasi gabi daw ang loading. Eh, hindi dumating yung barko. Ngayon lang dumating umaga. So oh, ngayon lang tayo makaano ito. Malakas daw ang alon mga buddy. Gawa ng may bagyo. Ah, ingat-ingat sa daan mga buddy mga bay. Gawa ng madulas. Yung mga bumabiyahe ngayon, ah, ingat-ingat lang, ingat-ingat. So tayo, ah, lalapit na tayo sa ano. Tapos sumabit. Sumabit yung ilalim ito dyan eh. Ah. Ito yung kasama ko ito dyan eh. Nagkakumboy kami dito sa ano. Ang biyahe nila mga buddy ay Surigao lang yan, Surigao del Norte. So sa atin ito, Cagayan. So nagkakumboy kami dito. Madaming panakay ngayon. Ah, daming truck ito. Tambak ang truck ngayon ito mga buddy. Gawa ng may bagyo kasi, kaya tambak ang truck. Wala ganong barko na bumabiyahe.
Ulo na, ulo na. Ah, loading na daw tayo mga buddy, load na. Ayan, sasakyan natin Poseidon thirty-eight. Ayan. So na daw tayo, ulo na, ulo. Biluan natin to, parang sasabit ah.
Eh! Ang galang kalawang. <laughs> Ang galang kalawang. <laughs> Sumabit. Wala. Dugubtog mga buddy. Sabit, hindi. Hindi lang. <laughs> Dangit na. <laughs> Ano ba?
Okay na, bye, boy. Whoop! Oh. Ito tayo, makita ko.
Mga pati mga bay.
Was out. Ano, was out.
Mga bay.
Okay na? Ayos.
Was out, was out. Mga pati mga bay.
So ito na, sakay na kami mga buddy. So ito, balik tatlong truck lang kami. Malaki talaga itong Poseidon. So medyo makulimlim tayo ngayon. Oh, ayan oh, kulimlim. Ayan, so ayan. Nakasakay din tayo. Oh. Ah, talaga naman oh. Buti nakakaikot tayo ito sa loob. Ayos.